Ito ang aking kinita sa piso wifi-yan. Kahit papiso-piso, basta't ba't kumita lang ay aking idediretso. Ako pala si J M, isang vendor sa tapat ng paaralan. Para lang makaahon sa laylayan, lahat ay aking gagawin. Kumita lang para may pambili ng panglaman tiyan. Halos ang hirap nga kitain ng pera ngayon. Kaya kahit ano na lang ang aking naisipan na pwede kong pagkakakitaan. Bawal kasi tayo magtamad-tamad, lalo pa at marami akong mga bills at mga utang na dapat bayaran.
Ngayong araw ay nag-aayos ako ng aking mga paninda para bukas maitinda.
Halos linggo-linggo nga ay meron tayong mga bagong laruan. Madali lang kasi ito maubos, lalo na sa mga kabataan. Kaya eto, halos araw-araw din tayo namimili ng mga laruan sa tindahan. Naisipan ko na rin pala na maglagay ng palabunutan na sisiw.
Ito yung bago kong palabunutan. Meron na po ako dito mga sisiw. Yan. So kapag makabunot kayo dito sa palabunutan ko, eh meron kayong sisiw. Dapat makasiro kayo dito. Yan. Bunot ka na, piso lang. Baka makasisiw ka kapag may zero.
At pati nga sa pagbebenta ng mga gagamba ay ginawa ko na.
Yan, yan. Malaki. Tingnan nyo yung mga gagamba ko na nahuli. Ito. Marami. Hindi ko lang alam kung ano yung mga tawag. Meron tayo dito ay, iba't ibang klaseng kulay na lang. May brown, black, gold. Saka yan. Tingnan nyo. Close up nyo. Yan. Ito yung mga gagamba sa Masbate na talaga namang mga matatapang at pinanglalaban at pinapadala pa po sa ibang lugar dahil kilala Masbate sa mga gagamba dahil mga malalakas ang mga gagamba dito. Ito talaga yung mga pinapanlalaban kapag mayroong mga pustahan. Yan. So ito na nga mga kaibigan, tapos na tayo magbilang at mag-repack ng mga coins. So bibilangin na natin ito mga nabilang natin. Ito pala kita sa PisoNet. Kaya samahan niyo ako magbilang. So etong mga barya na ito ay hindi ko na po ito isasama dahil wala na po siya sa bilang. Pag sinabing wala na siya sa bilang, hindi ko na po makompleto yung one hundreds, five hundreds. Base po sa mga coins. Kasi dapat sa piso maka one hundred ako. So hindi siya umabot na ng one hundred, kaya hindi na natin ito isasabay. Tapos dito naman sa fives, sa five, hindi naman niya siya umabot na sa five hundred. Ito na yung baling butal niya, kaya hindi na natin ito isasabay. Pati itong mga ten pesos. Yan. So ito yung mga nakarepack natin. So sa fives, meron akong five hundred. So five hundred, one thousand. Dalawang pack ng five hundred na puro tagsi singko. I mean, dalawang pack na puro tagsi singko. So, one thousand to. one thousand. Ito naman na piso, one hundred to. one thousand, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred, one thousand pesos. So, two thousand na. Ngayon, meron ako ditong butal na fives and tens. Sa tens, one hundred. Sa fives, one hundred. So, one hundred, two hundred, two thousand two hundred pesos ang kinita natin sa PisoNet. Plus, eto mga coins na hindi na natin sinama dahil hindi na nga po siya umabot sa one hundred saka sa five hundred. So, yun lang mga kaibigan. Salamat sa panonood. Ang kinita natin ay two thousand two hundred pesos sa PisoNet.